Good morning guys! Nandito na naman tayo sa ating loob ng sasakyan at ito nga guys, uh, medyo busy kasi tayo kaya hindi tayo nakakapag-vlog araw-araw pero sana magawa natin. And guys, uh, sa ngayon guys, ay update ko kayo sa mga presyuhan natin kasi halos lahat ay tumaas. At ito nga guys yung ating mga update dahil medyo maulan talaga dito sa lugar natin ngayon at bumabagyo ilang araw na kasi may low pressure. At ito guys, update natin, si Sayara natin ay eight months na lang. Malapit na tayong matapos. Tapos, um, pag nakabayad tayo ngayong September, ay seven months na lang guys itong September na to kasi akin si yung bayaran natin sa sasakyan. At to guys, update ko kayo ka sa ating mga presyuhan at araw ngayon ng Sabado, kaya start na naman tayong magro-rolling guys. Simula tayo sa ating mantika guys, na yung ating mantika ngayon ay halos tumaas din. Uh, malaki na yung itinaas niya mula yung nag thirty pesos tayo. Kaya sa mantika natin ngayon na bote guys ay thirty-one yung ating presyo ngayon. Pero okay naman yung satisfied naman yung customer natin kasi mataas yung sukat ng ating mantika. Ayan, kaya sulit pa rin sila sa thirty-one kasi alam ko parang ang bentahan nila rito sa mga tindahan ay forty pesos yung iba. Ayan, kaya meron pa rin silang nine pesos. At sa ating one point five guys, dating one twenty, ngayon naman ay uh, one hundred twenty-five pesos na. Ayan. Kung mapapansin nyo guys, yung ating mga bawang naman ay hindi naman gaano ko nakakapag-repack dahil medyo busy ako at isa ko lang din nagre-repack ngayon. Ayan, hindi ko lang pinapabayaan yung ating mga paninda para meron pa rin tayong may maibenta sa ating mga customer. Ayan guys, kung mapapansin nyo dati mara- marami tayong mga dala-dala mga paminta pero ngayon ay halos kukunti. Ayan, pero sapat pa rin naman yan para pang isang linggo natin. Ayan, sa ating lalong-lalo na sa ating buo. Ayan, uunti lang, halos ten pieces lang yata ito. two, four, six, eight. O, ten pieces guys yung ating buo. Pero sa ating mga crack pino, mga tina, marami tayong mga dala-dala. Ayan guys. Ang presyo pa rin naman ito ay twenty-five yung ating bawang at tagti twenty pa rin yung ating mga paminta pati yung tina. Ayan, wala lang tayong laurel kasi hindi pa ako nakakapag-repack ng laurel. Ayan, at sa ating itlog naman guys, uh, yung medium natin dating two forty-five. Ngayong linggo naman ay two hundred fifty pesos na yung ating egg na medium. Ayan. Ang medium lang kasi natin ngayon, ito lang guys, ito. Uunting piraso lang yung medium natin. Tapos puro large na yung natira. Ayan, kasi hindi tayo nakapagpa-reserve noong nakaraang linggo dahil sa may pinuntahan tayo. Kaya ito lang yung guys, sana kasya tong medium size natin. At bukas ay makaka-order naman tayo. Ito naman guys yung ating asukal na wash. Ang bentahan pa rin naman natin ito ay eighteen pesos.
At may stock pa tayo. Ayan, halos tatlong crates din yung dala-dala natin. Tapos meron tayong white sugar. Ayan guys, uh, twenty pesos naman din yung bentahan natin sa white sugar natin. Sa mga gustong mag-order, ayan, mag-message lang po kayo. Iba Zambales po ang ating location pero nagbabiyahe po tayo sa Botolan. Ayan, sa ating munggo guys, ayan, twenty-one pesos kasi ang laki ng puhunan natin sa munggo. Kaya naman ito guys, pero itong munggo natin ay gustong gusto ng mga customer natin kasi yung labo yung tinatawag nila, masarap daw, parang malagkit. Ayan guys, yung ating update sa ating rolling store. At ito nga guys, wala tayong asin ngayon kasi ang nangyari ay maulan at babiyahe pa tayo ng Pangasinan, baka mabasa at matunaw yung ating asin, kaya hindi muna ako nakapagbili ng asin. Pero sa susunod guys, babiyahe na naman tayo ng Pangasinan pag medyo maaraw na at naubusan tayo ng asin guys. Ayan yung update sa ating rolling store. Ayan, marami-rami rin yung dala natin. Siguro nasa mga thirty to forty K pa rin yung nagiging puhunan natin sa ating rolling store guys. Marami-rami pa rin. Yan nga guys, maraming salamat sa pagsama na naman sa akin at nakapag-update na naman tayo ng ating mga paninda. Ayan, ng Sabado ngayon kaya start na naman tayo mag-rolling. Tara guys, mamaya update ko kayo kung magkakano ba yung naging sales natin sa pagro-rolling natin guys. Ayan, maraming salamat. At ito guys, alas dos na, nakabalik na tayo dito sa ating lugar kung saan tayo nanggagaling pag nagro-rolling. At ito guys, sasabihin ko sa inyo kung magkakano ba yung napagbentahan natin guys. At medyo maganda-ganda yung naging rolling natin ngayon. Halos ma-sold out din kasi yung paninda nating itlog. Nakahalatian natin kaagad yung dala-dala natin kanina. Ayan guys, papakita ko sa inyo pati yung asukal natin ay halos maubos din at isang crates na nga lang din yung natitira. Pati yung mantika natin ay marami rin tayong naibenta ngayon. At ito nga guys yung uh, itlog. Ayan, halos nakahalatian natin yung uh, mga itlog na naibenta natin. Pati sa mantika guys ay marami-rami din yung naibenta natin. Ayan, halos unti na lang yung natitirang mantika. Kaya maganda-ganda yung naging bentahan natin ngayong araw ng Sabado. Ayan guys. Pati yung asukal natin na tatlong crates ay halos uh, ito na lang yung natira. Halos siguro nasa, naglalaro kasi siya guys ng mga one hundred eighty pieces. Pati yung puting asukal natin guys, ito na lang yung natira. Unti na lang. Kaya naka fourteen thousand din tayong benta ngayon guys. Ayan, halos wala pa tayong kalahating araw na sa pagro-rolling pero medyo maganda-ganda rin yung naging bentahan natin. Pati sa ating mga one point five guys. Ayan, halos talagang mauubos din yung ating paninda kung talagang pagpupursigihan pa natin na makapag-rolling ng mas marami sa ating mga customer o makahanap tayong maraming customer guys. Ayan, wala pang kalahating araw pero naka fourteen thousand na tayo. Ayan, sa ating mga paminta, ito yung natira. Marami-rami din naman.
Ayan guys. At ayun nga guys yung update sa ating pagro-rolling ngayong araw ng Sabado. Halos maganda-ganda rin at naka fourteen thousand tayo. Ang mabenta kasi sa atin ngayon yung paninda nating itlog. Kahit malakas ang ulan dito sa atin ay patuloy pa rin tayo nagro-rolling dahil safe naman tayong makakarating at saka hindi nababasa yung mga paninda natin. Yan yung purpose talaga natin kung bakit tayo bumili ng sasakyan o kumuha tayo ng sasakyan na hulugan guys. Ayan, maraming salamat sa pagsama na naman sa akin. Kunting tiyaga lang. At ito, dadami rin naman yung ating mga benta at saka yung ating mga customer araw-araw guys. Ayan, maraming salamat!